Narito ang mga signs na hindi tatagal ang isang relasyon. Aha! Awit! Aw! Ang sakit. <laughs> Alamin sa ating Summer Lovin' Special Report na ito.
Kapag nasa unang yugto ka ng isang relasyon, madaling madama kung gaano kakilig ang pakiramdam ng lahat. Sa iba, tinatawag itong honeymoon phase. Ngunit kung ang iyong layunin ay pangmatagalang pag-ibig, mahalagang makita at magkaroon ng awareness sa mga unang senyales na hindi magtatagal ang relasyon. Oo, ang mga relasyon ay may posibilidad na mas maging strong at mas lumalim pa sa paglipas ng panahon. Dahil madalas, ang simula ng isang relasyon ay nagpapakita ng maraming bagay tungkol sa kung paano ito maipapakita at maipaparamdam sa mahabang panahon. Sa honeymoon phase, normal na mawalis sa passionate whirlwind of lust. Ngunit kung sa tingin mo,